Yo, what's up sa inyo mga idol, no? It's a great morning to all of us. So, we are here lang dito sa Cebu Pacific Building. So, mag-out na tayo mga idol. So, yan mga idol, no? So, for today's video nga mga idol, ay share ko nga pala sa inyo itong si Euro Icon 110cc na latest model, no? So, yun mga idol, hindi ko na patatagalin. So, i-share ko lang sa inyo mga idol, especially sa mga naka Euro Icon 110cc dyan, kung paano nga ba natin mami-maintain yung ganda ng performance ni Keeway Icon 110cc natin. So, unang-una mga idol, no, simulan natin dito mga idol sa kanyang mags. So yun mga idol, unang-una, dito sa mags mga idol, panatilihin lang natin na laging malinis yung ating mags. Marami kasi mga idol na nagagandahan sa mags ni Euro Icon dahil naka-gold type. Akala nila mga idol is pinasadya natin yung mags natin. Pero mga idol, na-release yung ating motor ay ganyan na talaga yung mags niya. And also mga idol, no? So yun, ating binago na rin yung kanyang, kung mapapansin niyo yun dito sa unahan niya, yung sa front shock niya, no? Ayan, so naka-gold na rin yan mga idol. And naka-gold bolts na rin yan mga idol. So bakit maganda yung gold bolts mga idol? Kasi siya yung nagpapaganda sa motor, especially kung ganito yung color ng ating motor. Combination sa kanyang color, yung mga tornilyo niya na gold, no? So yun mga idol, no? So ang ganda-ganda ng makikita ninyo yung itsura ng kaha ni Euro Icon 110cc. Para siyang Venom, especially kapag kapatay ang ilaw mga idol, para siyang Venom. Lalo kapag lumiwanag yung ito, yung ilaw niya rito, para siyang si Venom mga idol. So yun mga idol, no? So pagdating naman dito sa nandito sa manobela mga idol, naglagay pa rin tayo dito ng gold para mas maganda yung kulay niya. Buhay na buhay yung kanyang itsura. So sa mga magtatanong sa akin kung saan ko nabili ito mga idol, nabili ko lang po yan sa Shopee, no? Hanapin niyo lang po yung ganyang itsura kung gusto niyo ng gold type. Hindi, ano yan sir, naka-lock siya. Naka-lock, naka ano lang siya. Oo. So, yun mga idol, no? So, yun, sa Shopee ko lang din yan nabili. And also mga idol, no, sa mga mahilig dyang gumamit ng cellphone, ayan, sa pagmumotor, mahilig mag-video or mahilig mag-Waze, mag-Google Map. Siyempre, sa lahat ng klase ng CP holder dyan, dito ako 100% na sigurado. Dito kay Motowolf. Alam naman natin si Motowolf kung gaano kagarantisado yan. Alam ng mga motor rider natin yan kung gaano kaganda si Motowolf kasi flexible din siya and marami siyang variant ng ganito. Pwede natin ikabit dito. Ito yung purpose nito mga idol. Pwede natin ikabit dito at kung saan-saan pa mga idol. Pwedeng dalawa. Kaya kumbaga, depende sa trip ninyo kung marami kayong cellphone mga idol.
And dito mga idol, binago rin natin to. Gold pa rin para sabay sa combination ng kulay ng ating motor mga idol. And makikita ninyo dito mga idol, ito na ang kanyang mat niya, no? Yung tinatapakan natin. Ayan sa ating ano, ayan ang aking binili mga idol ay Vario 160 na ganitong itsura mga idol. So swak na swak yan sa ating motor mga idol. And also, ito yung pinaka the best din mga idol. Yung seat cover na mabibili lang natin sa TikTok Shop, sa Lazada and Shopee. Pero meron din ako mga idol sa aking TikTok Shop, kaya doon na kayo mag-order ng Stay Humble na seat cover. Ano ang purpose? Para hindi agad masira yung inyong upuan, no? So halimbawa, mahilig maglaro yung mga anak ninyo, ayan, kahit hindi siya masisira. Yan, once na may hawak sila na mga matitilo sa bagay, or especially sa mga pusa, kung mahilig kayong mag-alaga ng pusa or cat lover kayo. So napakaganda nito kasi ang kagandahan nito mga idol is ano siya, waterproof and napakakapal niya. So sa lahat ng klase ng motor, ayan, pasok na pasok siya. So atakihin nyo na yan sa aking yellow basket. And also mga lods, no? So ang ganda rin kasi harap at likod naka-mags yung ating motor, naka-gold mags. Kaya yun yung maganda kay Euro Icon 110cc kung bakit nagustuhan ko ito. And sakto-sakto lang sa height natin mga idol, kasi ang height ko mga idol ay 5'5". So saktong-sakto lang sa akin yung ganito kalaki, ganyan ka ano, kaganda. At saka yun, ang itsura niya mga idol, sobrang elegant niya. So yun, pagdating naman dito sa plaka natin, in-upgrade ko rin to mga idol. Ayan, so nabili ko lang din yan sa Shopee mga idol. As you can see, makikita ninyo yung ganda kasi naka-gold pa rin yung aking kinakabitan ng plaka dito, yun mga idol. So yun yung aking mga nai-upgrade dito sa aking motor na swak sa budget mga idol. So binibigyan ko kayo ng idea kung paano magpaganda pa unti-unti ng motor kung wala kayong budget mga idol, no? So yun mga idol, sa mga may ibang tanong pa dyan mga idol, ito sasagutin ko, no? So syempre mga idol, kapag unang labas pa lang ng ating motor mga idol ay kailangan 500 kilometers. So yun, at pwede na tayo mag-change oil, no? So sa lahat ng, ayan yung standard ng lahat ng motor once na bagong labas pa lang yung inyong motor. And pag nakapagpa-change oil na kayo, first change oil nyo na mga idol, naka 500 kilometers na kayo. Sunod naman yan is 1,000 kilometers. Pag naka 1,000 kilometers na kayo, pa-change oil ulit kayo. Yan, para maganda at mapangalagaan ninyo yung makina ninyo and yung panggilid ninyo mga idol. And pag naka 1,000 kayo at na-break nyo na yung motor ninyo, is 1.5 na po yan. Consistent na kayo sa 1,500 kilometers. Saka lang kayo mag-change oil. So bibigyan ko kayo ng idea pagdating sa langis mga idol, kung ano yung ginagamit ko, kung bakit maganda ang performance sa Euro Icon 110cc. Ginagamit ko dyan is Pertua. Yes, Pertua na langis para sa aking motor, no? So ginagamit ko dyan is Pertua na mabibili rin ninyo sa online. Pero meron tayong source mga idol, kaya Isang tawag ko lang sa tropa, nadideliver na niya sa akin yung langis. So madali lang din naman mga idol mag-change oil. Mapapag-aralan nyo lang yan. And kung wala kayong idea mga idol, pwede kayong manood sa YouTube kung paano mag-change oil ng sarili niyo para hindi na rin kayo gumastos at mamahalan mga idol, no? So yun mga idol, isa sa mga makakatulong para maging magandang consistent ng inyong motor at yung makina ninyo. So sa mga magtatanong kung ilang months na si Euro Icon 110cc, ayan, mag-iisang taon na po agad siya sa akin mga idol and ganyan pa rin ang itsura niya. So yun mga idol, baka mamaya may magtanong na naman, kasi hindi ko ginagamit, sa trabaho lang, mali mga idol. So sa mga hindi nakakaalam mga idol, si Euro Icon 110cc natin mga idol ay nakarating na ng Rosario, Batangas, balikan. Yan. Search nyo lang sa Google Apps kung ilang kilometer si Rosario, Batangas. At pag nakita niyo kung ilang kilometer siya, yung layo niya, talagang magugulat kayo mga idol sa layo. And sunod natin mga idol, galing na rin tayo ng Cavite, nalibot na rin natin ang Cavite mga idol. And sunod natin yan mga idol, dito sa part ng Manila. Ayan, nalibot na rin natin ang Laguna. And sunod naman natin mga idol, galing tayo ng Antipolo Rides, Tanay Rizal, Marikina, Quezon City, yan, Tanay Rizal, yan, Marilaque mga idol, kung saan maraming nadidisgrasya dahil nga sa ganda ng kalsada at para siyang style bituka way yung dadaanan ninyo, kaya ang sarap talagang magbanking-banking, no? So nakarating na yung ating motor dyan. And yun mga idol, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel, kahit konti lang kayo, shout out sa inyo and ingat kayo palagi. Ako si MD Vlogs and yun, kita-kits tayo sa sunod kong vlog. Thank you so much mga idol.